Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez, Mama Sigari Channel, a faith healer o Zomata Reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of October twenty-five hanggang October thirty-one for the sign of for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga hagilap? So guys, so tunghayan natin at alamin natin yan ngayon na. Angel Spirit, please give information po. Oh my God, there's a devil card. And because this is the sun card. Uy, may maglilinaw, may maliliwanagan ka na kung saan nanggagaling itong gawa ng isang negative energy. Oh my goodness. This is something um parang um frictions, no? Parang may may ano eh, may something na ma may there's something magnetic, no? Parang nararamdaman mo na may something negativities na kung saan siya nanggagaling, no? Kung ano yung pinanggagalingan niya. And this is a tough moment kung bakit nagkaroon ng something na pagkasira, no? Or may nanggaling na parang pagkabagsak ng negosyo o hanap buhay. And this is a something that Knight of Wands, no? With a slowly but surely, no? Kumbaga maging mahinahon ka, kailangan maging kalmado ka, hindi pwede maging aggressive ka dito. Yung tension, kailangan kalmado, ganyan, ganyan. This is a tough moment for a major changes, a sudden changes, no? Kumbaga ikaw yung gagawa ng paraan para mabuo ulit to, no? Additional messages. So this is the something, the Ten of Swords. See, backstab. No? Tinraidor kayo o may taong nagtraidor sa inyo, no? Maraming bagay dyan sa paligid nyo na nakatingin sa inyo. This is something in evil eye. Mm-hmm. Kita mo yan? Nasa, ano? Kumbaga, may mga nakatingin dyan na mata na maaaring nagbigay ng negativities or may talagang gumawa ng black magic, no? And this is a justice. Don't you worry, karma is waving. Pinapakita dito na karma ay maaaring um, bumalik sa kanila, no? Maaaring um, kung ano yung mga bagay na naranasan nyo, unti-unti na nilang madadama, no? So let's see what is the, the sun card. Represent the Hermit card. See, this is all about spiritual. So this is something of fire na parang mag-aapoy, magsisiklab, no? Parang like a Scorpio um, after the storm, ay after um, something rising from the ashes, no? Pagkatapos mong sunugin, pagkatapos mong um, kumbaga, bag, kumbaga wasakin, no? Sirain ang pag Yung ikaw, no, sisirain, parang nasira ka sa pagkakataon na to o sinira ka ng mga pagkakataon or, or mga pinagdaanan mo, kumbaga dahil dyan, kumbaga bubuhayin ka ulit, no, ng panibagong eksena, ganon. So let's see what is the Devil card. And this is the Three of Cups with the third parties or either a friend or either, guys, this is something um environment, family related, no? And this is a third party, of course, no? Maaring kumbaga, napapalibutan ka talaga ng mga inggitera. And that's our moment. Represent the Queen of Wands by confident. Kailangan malakas ang loob mo, kumbaga maging matapang ka. You know, you are also independent. So, kaya napapalibutan ka ng mga inggitera. So, the Knight of Wands represent dito with the Queen of Pentacles. So, there's a good sense pagdating sa entrepreneur. Marunong ka humawak ng finances. Mautak ka pagdating sa finances. It's a good part. The Ten of Swords represent the Knight of Wands. So, there's something resilient, no? Ngayon, kumbaga, kinakal nagiging kalmado ka na, no? Iniisip mo na yung mga bagay na, na gagawin mo, no? There's something a perseverance, kumbaga nagtsatsaga ka na, na malaman mo ang lahat ng katotohanan, no? Kumbaga inaalam-alam mo talaga, tinutuklasan mo, kumbaga nagkaroon ka ngayon ng low-key, low-key din, no? Parang nag-ano ka dito, parang nag-lie low ka, no? Para malaman mo, ma maunawaan mo, no? And the Justice represent what? The Justice represent the Ace of Pentacles with a big money and big opportunity. Oh my God! It's all about money. Inggitera. Ibig sabihin to. Kumbaga siya nga ang nagpabagsak ng inyong negosyo, hanap buhay. No, kumbaga itong bagay na to ay maaaring manumbalik na sa iyo ang sigla at bilis at, 'di ba, daloy ng pera sa inyo, ng family mo. And there's something balance, no? And there's something a good karma coming in for you and bad karma for them. So let's see what is the Sun card and the Hermit card. No, kaya pala biglang pak, nag-collapse ang iyong finances. So this is the moment for something rebuilding, no? Maari parang this is a revert, no, sa inyo. And this is something the Eight of Wands, so something communication, movement, no, bibilis ang takbo ng eksena, and there's a trouble. There's a lot of trouble coming in for you guys. Parang this is something spiritual journey. No? Kumbaga may bagay na nagliwanag din sa'yo dito. Parang chakra to eh. Kumbaga, this is something, an energy, no, that brings you a chakra. Parang um, six chakra tong nakikita ko. Chakra, there's a something head, um, heart, and of course, um, stomach, and of course, um, vibe, no? Merong mga energy ako na sense, no? With different colors. So let's see what is um the Devil card, because the Three of Cups. So the represent the Hierophant for a lesson learned. There's something education, separations, no? Kumbaga humiwalay ka sa mga tao, kaibigan mong toxic. Kumbaga kailangan mo nang kumawala sa mga kaibigan mong negative, no? Or nega. And of course, this is something a lesson learned. Kumbaga may bagay na matutunan ka na pagdating sa friend, no? Matuto ka na dyan. Na may mga bagay na pinagdaanan kayo pagdating sa friend. The Tower moment, of course, the Queen of Wands represent the ease of one something, a new beginning and new spark. Now, this is something creative expression or something creative works, no? Kailangan, kumbaga, itong bagay na to ang magpapabago ng iyong landasin.
Itong bagay na to ang magbibigay siklab ng panibagong eksena. And this is a Five of Pentacles for something na financial crisis. Na kumbaga magkakaroon ka dito ng financial freedom. Kumbaga nakalaya ka na unti-unti, no, sa mga nangyari sa iyo for um, finances. No? This is the Ace of Cups for a love offer, even sa love life, no? Kumbaga, dati lagi kang sawi, lagi kang bigo. So this is the moment parang ibabalik na ulit yung sigla ng buhay, pagmamahal, ganon. So let's see what is the Justice in the Ace of Pentacles. Represent the Four of Swords. Now, makinig ka sa intuitions and gut feeling mo. This is something an inner voice. Now, ginagabayan ka ng ating angel spirit na you need to pay attention kung ano yung mga bagay na napapanaginipan mo, nakikita mo for the outcome. So, this is the King of Wands, something vision. See? Kumbaga, tignan mo yung possibilities, no? ten years, five years from now, kung asan ka na sa situation mo, unti-unti na magde-develop, unti-unti na magta-transform. And this is something Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na with the flow. See, nakikita mo yan, kumbaga, there's a lot of um, giving and receiving something by the universe. No? Magtutuloy-tuloy talaga siya. Support, sa madaling salita. And this is a Magician for power of God. So see, this is the power of God. Talagang this is something infinity. Talagang pinapakita dito na walang hanggang daloy na magandang kapalaran para sa iyo. Pagdating sa career and finances, so this is the Knight of Pentacles with something, a security and practicality. No? Kumbaga, gamitin mo ng something strategy, something like that, na parang, alam mo, this is something talent. No? May talent ka dito na parang hindi maaagaw ng nino man, hindi makukuha ng nino man, at hindi, hindi magagaya ng nino man. And this is a Temperance for solid foundation. Dito ka pinalakas, dito ka pinatibay na kahit sino, hindi hindi ka mapapabagsak, hindi hindi ka mabubuwag, no? And this is a King of Cups for devoted supportive person. Meron taong ditong sinusupport at ginagabayan ka sa iyong career, no? Additional messages pagdating sa love life. So this is a Three of Swords, no? This is a Three of Swords. Tapos na, this is a Death card na maaaring natapos na ang mga inggitera sa inyong relasyon, no? Or natapos ang third party dito. And of course, this is something the King of Pentacles with the security and practicality. Itong tao na to, yung person mo, maaaring practical na siya or maaaring secure na siya sa sarili niya na na hindi na siya mag, nag-iiba ng emotions, ng, ng utak, ganun. Additional messages, nag-transform na ang inyong relationship. Additional messages pagdating sa health. So this is the lovers, connected with your lovers, ha? And a Seven of Swords. Kumbaga meron dito nagsisinungaling sa inyo dalawa na person mo, kaya kailangan mag-ingat ka, no, sa mga bagay o na, sitwasyon nyo, no? Kumbaga meron dyan na, um, kumbaga, um, kumukuha ng impormasyon pagdating sa, sa, sa person mo o sa asawa mo or isa, either sa'yo or lahat ng mga nakatingin sa inyo, no? Kumbaga, kumbaga tinitingnan kayo na parang ano eh, kumbaga maraming humahanga, maraming bagay na naiinggit. Nakita mo yan, this is a, this is something in information, you or your person, na maaaring kumbaga napalibutan ng mga, di ba? Kumbaga maraming nakaabang na sword. So it means, kumbaga maraming kasinungalingan or kumbaga pambubudol, no, yung gagawin sa inyo. Kumbaga titingnan ko hanggang sa yung eksena nyo para magkaroon kayo ng anxiety, sleepless night, gano'n. Kumbaga, para magkaroon kayo ng overthinking, para mag-fail dong yung finances. Diba, syempre, kapag nag-iisip ka, di ba? Kumbaga, maapektuhan yung Finances mo. Siyempre kung ano yung tututukan mo. Kumbaga, pagdating kasi sa love life ang Scorpio kasi is very ano, no? Kumbaga, very uh, loyal and faithful pagdating sa person. But, kumbaga, pagdating sa ano yan, obsessions yan, no? Kumbaga, nagkakaroon siya ng obsession and paranoid, no? So, kailangan maging matalino ka dito, guys. Sa pagbusisi, no? Or something sa pag, uh, pag uh, basa ng ibang tao, no? Kumbaga, mayroon diyang mga impormasyon na binibigay na mali. Kaya mag-ingat. So, let's see what is the magical fairy messages. For magical fairy message, oh, meron din daw dito ha, mayroon daw ako na sense dito guys na mayroong sumasakit yung heart na maaring may tumutusok, may gumagawa daw sa inyo. And you got the power, no? You have the power to to use your ability to re- resolve the situation. Matatapos yung sitwasyon na to, ikaw yung makakagawa ng paraan para tapusin yung problema mo. And this is something connect with the nature. So, kailangan mo talaga ng unwind. So, kailangan mo talaga ng, ano, ng something garden or something um, beaches. And this is something spiritual teacher, no? Meron talaga spiritual teacher. It's either manggagamot ka, albularyo, or either kailangan mo ng albularyo, no? Or manggagamot. So let's see what is the synchronicities. May kailangan na magturo sa'yo, no? For, um, for healing or something na kailangan katulungan, no, for healing session. So let's see what is the synchronicities. And there's a change. Unti-unti na magbabago. See, there's a something na parang nagliliparan na yung butterfly na parang this is a new beginning for a transformation. A new chapter will begin. And this is something a fall. Nababagsak na mismo sa harapan mo lahat ng mga opportunities. Kung saan na siyang darating. And there's a raven. Mag-ingat ka. May uwak or something aswang na nag-aaligid-aligid sa inyo. Mag-ingat ka. So let's see what is our additional messages for Yin and Yang Oracle card. And there's a trigger, no? There's a something complications. Mag-ingat ka sa mga tao sa paligid mo nagsisilbing komplikasyon. This is attractions that you are also attracted to anyone. No? Maraming tao naiinggit sa inyo. Maraming taong gusto sumira ng eksena mo. Kaya kailangan mag-ingat ka sa bawat action mo. There's a third party. Even your friends, relatives. Mag-ingat ka. Napapalibutan ka ng mga inggitera. Additional messages with um with um Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. Once again, guys, uh, this is a something um Scorpio season, no? Malapit na, guys. So, this is something unfinished business. Meron dito hindi pa tapos, no? Sa inyong relationship. This is something coming back. This is a shape shifter mimicking. Ibig sabihin, meron dito nagpapanggap na mag-ingat, nagbabalat kayo. And this is something new love coming in for you. May bagong pag-ibig din dito na magbibigay pag-asa. So, let's see what is Archangel Michael messages. Oh my God. One more card, please. Oh my goodness. Tingnan lang natin yung nalaglag, guys. Ha? Just wait for a while.
Okay. So this is a guardian and protected. So see, kumbaga ginagabay at pinoproteksyon ng kanang ating mga gabay. And this is something, this situation is already resolved, no? Maaaring na solusyon na natapos sa itong mga pinagdadaanan ng problema mo. And you're on the right path, nasa tamang direction ka, no? Huwag ka mag-alala, hindi ka naliligaw. So let's see, let's see what is um chakra messages. Complacency, no? May mga bagay na huwag mong hayaan mahuli ang lahat, no? Kumbaga gumawa ka ng actions or something, no? Pag-iwanan ka ng panahon, gano'n. And there's a gratitude, no? Be thankful kung ano man yung mga bagay na nangyayari sa'yo. And there's a destiny to happen. Talaga may mga bagay talaga na babagsak na mismo sa harapan mo yung mga bagay na talagang para sa'yo. Hindi mo kailangan pilitin, hindi mo kailangan madaliin. Kumbaga kusa na siyang darating for Monthology. Represent dito with the, your dreams and the practical plan. Kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo, maging practical ka dito. And luck is in your side. So see, kumbaga, swerte, yung swerte dito ay maaaring pumapabor sa'yo. Maaaring nagkakaroon ng great blessings or blessing in disguise, gano'n. Angel's answer represent what? And unlikely, may mga bagay dito na maaaring hindi mo magustuhan, no? Kaya kailangan mag-ingat-ingat, no? This is a within the next few months, sa mga susunod na buwan, no? And this is a romance, no? Connected with your love life. For an energy, represent what? For this energy, represent Angel of Strength. Na binibigyan ka ng lakas ng loob, no? At tapang dito with an angel strength. And there's a community. Meron talaga something na community, guys, na sa paligid mo. Kailangan nyo nang lumayo-layo dyan sa, ba- sa lugar nyo. Marami ng toxic dyan. And there's a goddess of the moon. Pinapakita na sa iyo kung sino yung mga tao na maaaring nagsisilbi, no? Na magiging uh, kalaban mo or anay mo dyan. No? Maraming taong sumisira ng iyong eksena. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's something blue, no? Inner truth, no? Malalaman mo lahat ng katotohanan na to. At sinasabi sa'yo dito, this is something flexibility, no? Kumbaga, pinapakita dito na kailangan maging flexible ka sa lahat ng mga possibilities, no? Hindi pwede yung natatakot ka ganito, kailangan araw, handa kang humarap, no? And there's a, oh my God, may ahas talaga. Pinapakita dito na may ahas talaga tatraydor sa'yo. Mag-ingat ka. And this is the dress rehearsal, no? Choices. Pumili ka lang ng mga tao na pagkakatiwalaan mo. For Romance Angels, represent what? Represent retreat, not disconnect from the world. So, kailangan nyo talaga ng unwind, guys. And there's a new love, double clarification na may bagong pag-ibig talaga, and express your love, no, for your loved ones. If you were uh, married, if you were being partnership, kumbaga, kumbaga ipakita mo sa taong mahal mo or asawa mo o jowa mo na kumbaga mahal mo sila, no? No matter what. Or either if you were single, there's a something new love. Additional messages. And there's an abundance. Kasaganahan talaga, guys. O, di ba? Kasaganahan pag, pagdating sa finances and there's a relationship. Di ba? Kumbaga, package. Di ba? Pasabog. Additional messages.
And there's a strength card. 'Di ba? Pagiging malakas ang loob, malakas ang pakiramdam, kumbaga matapang, yun ang kailangan mo dito. And there's something book. No? Kumbaga ikaw yung mga, kumbaga mag uh, susulat ng sarili mong pahina or itong pahina na to ay maaaring sarili mo na. Kailangan kailangan galingan mo. For Archangel Raphael messages, represent dito with an acceptance, pagtanggap. No? May mga bagay na unti-unti mo nang matatanggap na kailangan mo na ng gantong eksena, kailangan mo nang baguhin, kailangan nang kumawala, kailangan mo nang umalis sa situation, or either kailangan mo nang bitawan yung isang bagay na alam mong wala nang halaga, no? Kaya kailangan mo nang pakawalan yan. So let's see what is additional messages. So this is something your life is a canvas, no? Manifestation. May pagtupad talaga sa mga pangarap mo, sa pagtupad ng mga bagay na gusto mo. So let's see what is the Jesus loving quotes. Jesus loving quote said, according to your faith be it to you. See, depende sa pananampalataya mo ang ipagkakaloob sa'yo. So see, kung ikaw ay malakas sa pananampalataya, may paniniwala ka sa bawat ginagawa, kung alam mo sa sarili mo ay kasama mo ang ating Panginoon, lahat ng blessings at lahat ng mga bagay na uh, kailangan mo matutunan ay ihahain mismo sa harap mo. Kahit napakahirap, kahit lahat ng mga bagay na kailangan mong maranasan sa likod ng mga bagay na yan, alam mo sa sarili mo na hawak-hawak mo ang kamay ng ating Panginoon, magtatagumpay ka, maniwala ka. No? At dyan ipapakita sa iyo ang biyaya na tulong at bigay ng Maykapal. No? So let's see what is an angel's number. Angel's number represent what? five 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 four change. So this this is um something changes coming in for you. Ito na yung pagbabago, no? Na mag-iiba na ang ikot ng kapalaran sa iyo. You are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle a greater things in life for your highest good. That is why you've been looking for through it. There's a reward waiting for the finish line. So see, kumbaga hindi man um, madali yung pagdadaanan mo. Mahirap man yung bawat bawat hakbang na tatahakin mo, tandaan mo na lahat ng mga bagay na yan ay ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya binibigay niya, tinahanda ka sa mas magandang bukas at magandang buhay na ilalaan niya para sa iyo. Tandaan mo lahat ng mga bagay na yan, isang hakbangin yan para mag-abot na, para sa pag-abot ng mga pangarap mo, para malinis at matuklasan mo kung sino yung mga taong mag-i-stay sa iyo hanggang sa pagdating ng araw na pag-abot sa mga pangarap mo. So let's see what is the messages of life. This is I welcome, no? Parang wina-welcome ka na dito. Sinasabi na, I welcome life as it presents itself to me today. I take a step up my path of, to fulfill with a good faith. I swim easily with the flow of life. I embrace all the experiences that I want. Universe bestows on me, even those that may prove challenging. I know all will fall into place of very greater good. So see, alam mo na sa sarili mo na Na sinusurrender mo na lahat ng bagay, no? Mahirap man sa ngayon yung mga bagay na nararanasan mo, alam mong mayroong ibig sabihin at may kahulugan to. No, alam mong hindi ka, hindi ka dadalhin sa sitwasyon na yan kung hindi mo para maranasan at matutunan yung bawat hakbangin na yan. So alam mo sa sarili mo, sa dulo niyan, may liwanag at magsisilbing tagumpay mo. So guys, this is um a special gabay for the month of October twenty-five hanggang October thirty-one for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.